Sel, aga ko lipstick ko rami kano. Asa man nagakong kuan sel? Mas.
Adagpan jud ka one hundred K D kaya na ba?
Dahil sa mangita sa kong mas. Ay nako. Hello, hello, hello.
Grabe kadaghan ba dai nimo og ano?
Ha? Hello, hello. Vlog na. <laughs> Asay, ibabaw ning ko ano, blue. Ibabaw ang blue, no? Ag, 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 live, sel, imong anak na di hagas.
Anak diri dai na.
Hi. Punta na naman kami dito doon sa baba. Sa may ano, alahasan. Doon kami. Pa, saan ka? Dito tayo.
Nakapalit ko ano, iPhone six Plus. Ako pa ganahan ka ani. O di ka ganahan ani. Cellphone, laptop, hulugan.
Dili sa ko anak. Kay muli na ba mi? Naunsa na paghulog? Basig.
Jernin.
Mo lagi na akong kakuanan sa kuan ba mas kay naay kuan. Pura siyang naibalhibo ba.
Bilis. Umi mangga, mangga pag Huwag na, masarap yan. Magkano? Half dinar lang. Manggat ab alamang.
Do ay mangga dito nga.
Masarap ganda ah.
Kuan na na to oh.
Kabayan alamang.
Kadto katong mangga nga hilaw dito oh.
Oh, sige, tara.
Kita ray mong ata tapos ay bago oh. Kana sa, sa pila daw?
Half kidding.
Hapgiding palita di ana oh na mangga. Ay so sir. <laughs> Unya na kapay kay magbitbit.
Buwang na tingin kay.
<laughs> Andito kami sa grocery. Ta tanaw sa tag mangga dali dali.
What's up? Nag nagbaktas sa nagbaktas pa mi na kwat na.
Tanaw sa ta tanaw mig mangga diri sa grocery. Ayan.
Ay, nahulog.
So, naka naka Bluetooth na lagi ron.
Nahulog ako iPhone.
Diri sil oh na imong mga mangga dito.
Nakapalit ko iPhone six Plus na karon lang.
Dira sil oh. Dira sil, Indian mango. Oh, tingnan mo, may Indian mango dito sa Kuwait. Ay. Ito oh, may Indian mango dito sa Kuwait. Ito yung mangga nila. Sil, ang sarap ng mangga nila, Sil. Oh, halik, dali na, Sil. <laughs> Unya na, unya na, basta balik lang ta diri unya. Yung mangga ng Indian mango. Sarap.
Sarap ng Indian mango. May, may, ano, ito mga grocery. Dito kami sa mga grocery. Apat na ano siya, oh. Fresh milk, apat na piraso sila.
Basta ka ani? Kaya nga ko ah.
Ano to siya, one K D ata.
Ang ako ah, iPhone seven.
Oh, one K D, one hundred.
Ano ako ah?
Apat na siya ng piraso, one liter.
Unya akong gipalit karon.
Apat na piraso na sila.
Di ka ganahan ani. Ihatag na ko ni Daddy Adil.
one K D. Mura lang.
Kung di ka ganahan, mangita ko X R.
Magginhawas ako kay kuan.
Pero kung mahal ang X R, iPhone seven Plus. <laughs> Kung mahal ang X R, okay? <laughs> Mag seven Plus ka, parehas ta. Mahal ang iPhone, Diyos ko. Kurot ang, kurot ang ako ang ipandre.
Mahal-mahal nga ang iPhone talaga. Doon tayo sa, uh, ano, Alahasan ta?
Saan ta? Alagasan sa ta, mapalit siguro.
Gidala ra gani sa kanako sa mga kuan kay pa. <laughs>
<laughs> Paibog ta. Ati nga ako nga mo, sa mo di ba malit wa mga pulos ni yawa ka.
Balag, balag kuan basta palitin lang kog mangga.
Magtaksi mo dai?
Nami, may sundo.
Nami daddy sundo.
Nami, may sundo. Sundo hatid.
Nami daddy sundo.
Kidi lang.
Hindi lang.
Kidi lang, six K D lang.
Six K D lang naman talaga yun. Oh. Kay, oh, di
Uy, kung di ko pa sinabing three K D lang, iba four K D niya yun.
oh, oo, kasi yung sa daw, ako ba nagsabi ko four K D?
Ikaw sabi mo four K D. Oo, sabi mo.
<laughs> Gipasanginlan ko.
Parang dami na ng pera.
Gipasanginlan ko niya four K D daw.
Bibili ko ng t-shirt, magbibihis ako, te.
Palit ka, dirita sa half K D.
Kumita
May half K D diri. Oh. Pang lalaki mo, pang babae.
Oo, panlalaki.
Ah, mura kay si Janice. Anak mo.
Bibili ako, magbibihis ako.
Oh, mag-ano ka dyan? Pili ka.
Ito ba, maganda to.
Oo, magandang ka.
Kaso maliit.
Saudi में बात कर रहा था
Maliit ba yan?
Gusto ko naman medyo naman, medyo loose, alam mo naman maliit tayo.
दोस्त से।
Tingnan mo. Tingnan mo dun.
Yung may corona tatak.
Ha?
Tatak corona. Ayoko na.
Ito sa, ay. Boy na boy. Hanap ka dyan. Marami dyan. Dito na naman kami sa damitan.
Ito sa ano, kaso small. Wala bang large to?
Bibili daw. Tingnan mo sa ano. Ayaw mo, white.
Eh, large ba yan? Di maliit naman, te.
Dito sa
Te. Ayoko.
ganda, pero maganda siya, no?
Kadali lang na. X lang daw lagi, oh. Tanawa, oh.
Ha? X R?
Kanang dako J B, mami, uy. <laughs> Hilas kay piste malami agad to. Sobrang bagag ko na ko isa lang.
Siyempre.
Uy, uti oh, one K D oh, tingnan mo.
Ha? O, magkano ang naano mo doon?
two K D.
two K D? Doon banda, oh.
Go.
Maganda doon banda, oh. Para magluma ang color. Kanang mga ingon ani, oh.
Eh, ganito kasi siya, para ano kasi siya.
Ah, paid lang siya. Paid. Mga ganito, Sel. Ito yung mga sombrero. Ang ingay namin dalawa kasi gusto niyang bibili ng sombrero.
Bibili lang kami ng sombrero, ingay namin.
Ayaw ko pabilhin siya dito sa ganitong kulay kasi akala ko luma. Yun pala, kulay na pala niya, paid lang pala.
Paid lang siya. Maganda na. Gapo na.
Bilhin ko na to.
Oh, sige na. Eh, eh, hawakan mo muna kasi bibili ka t-shirt, di ba?
Oo. Ganito na, Teo, para diretso na ano.
O, di, doon, oh, tingnan mo.
Diretso sweatshirt ba? Pero pambahay naman to. Basic.
Hanap-hanap ka doon. Di, dyan, oh, banda, oh, marami naman dyan. Marami naman, kahit tag, ano, tag one K D.
Wala na.
Ha?
Dito, oh. Dito, te.
Oo, dyan, oh. Ayan, oh, may mga ano siya, oh. May mga kasama ng ano, hindi ka, oh, hindi na kailangan, ano.
Oh, kasi mainit eh. Bihis tayo para ano. Ayaw mo magbihis? Mainit. Masyadong mainit. Pag umuwi tayong Pilipinas, wala na. Hindi na tayo makita nito.
Bagay.
Sus, kagamay po dani. Oy, kigwa man oy.
Do, doon tayo, sir. May mga tinda din doon. Tali, halika.
Bibilhin ko to, te. Oh.
Oh, dito bayad, oh. Ah, sipa lang. <laughs> Ayan, oh, diyan bayad. Hmm,
Dalhin mo nga to, te. Nahihirapan ako sa dami ng bitbit ko.
<laughs> Aray, ag, ag, aglula ba gipabitbit sa bugat.
Nagkandalisod na ako.
Aray. Aglula ba gipabitbit sa bugat. Agoy. <laughs>
Or eight plus three. <laughs> Tarawang kigwa.
Ha? Ha?
Na, ko cellphone. Asa ko cellphone? Gagi.
Huwag mo kasi ilalagay sa bulsa mo. Mahilig ka maglagay sa bulsa.
Nakalimutan ko nga.
Ako ay hindi ako maglalagay kasi.
Kaya nga, sampung beses na akong pinag, isang daan beses na akong pinagalitan ng amo ko niyan.
Oo, kasi mahilig ka maglagay.
Wag na wag ka maglalagay ng, wag na wag ka, wag na wag ka maglalagay ng pera sa bulsa, ng cellphone sa bulsa kasi madaming mabibilis yung kamay.
Oo, andyan na naman yung libo ra ba na sa to. <laughs>
Hindi lang sa Pilipinas may magnanakaw sa.
Oo, dito rin. Dito rin kaya.
Asan na yung ano dito?
Oo.
Saan na yun? Magpapaano kami? Saan na yun?
Wala?
Ito.
Ayan.
Ito lang muna.
Ayun pala, may mga maganda pala doon sila, oh.
Kaya ayoko niyan. Ito na sa akin.
Ah. Oo, maganda rin yun. <coughs> Ay.
Kanina to?
Oo, cellphone, sil.
Oo, saglit lang. Suot ko lang to.
Talaga naman, sombrero talaga, oh.
Init. Two dinar. Init pero sombrero.
Pero hindi naman. Sanay ko kasi sa sombrero kasi sasakit ang ulo ko pag nagsombrero ako.
Di kay magawas man ta ba? Sige ta gawas-gawas, malakaw-lakaw pa taron, mangita pa tag mga cellphone ng kigwa.
Ayan na, ayan na, si boy girl. Boy girl yan siya. Boy girl, Michelle. Michelle.
Saglit lang.
Si Michelle.
Palita daw tanan si Raul tag. Buang gid akong anak. Oh, oso-oso ug malabay.
<laughs> Ayaw. Pangidhat maning unguan ni. Narasel, dire. Pangitag t-shirt dire, nine hundred pesos.
Ayan. Oh. Tok, tok. <laughs>
Biglang sumayaw.
Who? Who's that one?
Biglang sumayaw sa
Ah, TikTok Queen?
Tok, tok. Tok, tok siya. Ayan, Sel, maganda, Sel.
Summer na summer.
Oh,
Gwapo na.
One hour waiting ka.
maganda.
One hour I waiting outside.
Ah,
You give that case, ha?
that I did. Oh, ikaw. Here, here. Why? No, this one is still closed. Yeah.
One hour I waiting outside.
Marunong pala magtagalog. Pwede mo palit dito ate, may ano kayo?
Walang problema, ate.
Kami, kami, kami alam Tagalog.
Doon sa may likod kayo, yuko, ka, yuko ka lang doon sa may ano, mahabang damit.
Ikaw Tagalog?
Doon ka lang sa may, kasi sinadya ko yan ginanon.
Kabayan? Kabayan, ikaw Tagalog, kabayan?
Doon ka magpalit.
Kabayan, ikaw Tagalog?
Wala. Basta yumuko ka lang doon sa ano.
Ayun.
Kabayan, ikaw Tagalog? Hindi Tagalog.
May mga damit dito.
Ay, Ching Chong Chang!
Ching
Ching Hua ba? Ah, Ching Hua.
Ayan.
Sorry, sorry ko. Sorry ko, ko.
Kuribo!
Ay, gago ko.
Ari kuri!
Masaya dito ang trabaho sa'yo, no?
Ang ganda talaga nila.
Pag wala ang amo, pag may amo mo ba, para hindi makabasag ng plato.
Pag may amo.
This is our model here, ah.
Ah.
Ah, model.
Oh!
Salam mo din.
Di ba, nagpapakit sila dito, oh.
Good evening, sir. Hey, model.
Konnichiwa!
Ah, konnichiwa.
Konnichiwa! Konnichiwa!
What he said, go outside, model.
Sel, ah?
Sayonara!
Ah.
Te, usa man ate, oy, mura man tag nabag tiguang na. Dali, te. Ano nga
Hindi maganda, Sel?
Ha?
Hindi maganda?
Te. Asa man dapat diri mo suong ra daw ko diri daw. Asa man?
Dok, ang tok-tok-tok po na masayaw ko. Ang tok-tok-tok, patay pong tok-tok.
Te.
Oh! Diya, wako, diya ka, oh. Kana ako diri ga salang.
Dili te sabi. Ate, asa man dire?
Oh. Ay, naku, Inday. Ikaw, kusmuto ko na imong bugang mo.
Asa gani dire no?
Ali, dire, kuang taka.
Kasi may kamera dire ba?
Tarang-tarang.
Diri, oh, mo na akong gituyo, dinhi ka magtago.
Ah.
Diha, diha, yuko lang ba?
Ah, sige.
Ayan.
Te, makita niya to ang ano dire ba?
Ay, sagdi lang ba, day?
Mga hinagiban na to rin kita.
Agoy, kana, lami.
Magulo si Michelle. Magulo si Michelle.
Ay! Hawa diha kay basig masumbagan pa ta ka. Gilis ko ba kay murag duha <laughs> kaduha na nako ni gigamit ba?
Maganda yung mga damit.
Excuse me.
No way, away. No, nag hawak dito, hawak doon. Hawak dito, hawak doon. Ito yung mga damitan nila.
Ah, now there is music.
Nandili man kamo palit ana ang mga Nike o.
Gamay, kagamay ana masiko ka na sa kuha.
Kaya nga.
Uy, for your information, pareha ra bitaw lawas ako gani.
Gamay, gamay ka, gamay.
Kanyo extra large.
Nasaan yung mga Nike?
Oh, ana.
Asa yung salamin?
Ay, thank you.
Pwede maki makitingin?
Thank you. Gamay di ay ko.
Ayan na, ayan, bag, ayan, nindot sel maganda.
Parang pala inchik dito. Ay, gaganon-ganon ako.
Nag-ano kami dito, hindi para walang nakak makakita, nagtago kami ng saglit ba.
Thank you. Inchik man siya.
Ayan, maganda.
Aray ko.
Ayan na, nakabihis na Michelle, naka-yellow kanina. Ngayon, yellow na naman.
Uy, orange to, ano ka?
Ay, orange! Orange!
Yellow orange.
Ay, yellow orange.
Madam, mo sa akin. Portokali.
Ayan.
Bako man na, uy.
Medium.
TikTok sa imo.
Pero okay lang kay pangit man.
TikTok sa mo, ha? <laughs> Kaya nga, TikTok.
Hindi man din maganda tingnan na ano. Ay, okay lang, te. Okay lang.
Magkano yung ganito ninyo?
Okay lang, okay lang. Kay pangit man din tingnan na
Ma
Te, magkano daw yan, oh? Bibili yung ano?
two nine.
two nine? Ay, mahal. Di na lang.
Apo, ay grabe siya.
Be, tuna, tuna lang daw para sa'yo.
Grabe, two nine. Mura na lang yan. Sa dati nga, four half yan sa amin eh. Dati.
Oo.
Dati yung ngayon hindi na. Dati ngayon
Dati.
Anong title ng TikTok song na yun?
TikTok. Ayun sa ano, ano.
Ayan, dyan, dyan, TikTok.
Kanang, kanang gwapo nga sounds. Kanang, yung magandang sounds para sa'yo.
TikTok.
Tick, tock, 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 tick.
Why, where did you open?
No from here, ako.
Where did you open?
Dito kami sa, ano, ito
The close.
Ay, naku, bago.
kami sa damitan.
Opening the close.
Kuya, sa
Tok, tok.